Hello everyone, ladies and gentlemen. Welcome to my vlog. I am now in the tourist spot of Macau. So this is it. Ito yung kaganapan ngayon dito sa magandang bansa na kinaroroonan ko. Maliit lang siya pero mayaman. Nang dahil sa <clears throat> alam na. <laughs> Yung pumunta ng ano, casino, kung minsan may pinagpala, kung minsan din naman ay hindi. So, ganoon lang talaga. Pero ako, matagal na ako dito sa Macau, but I never tried to go to casino or to play casino, okay? It's dangerous to your pocket. So, ayan. Ayan. Yan yung kaganapan dito sa Macau. October 1, 2025. Welcome this month of October. I wish a lot of blessings come in my way. So, thank you, thank you, thank you, thank you, Lord, for everything I have done in my life, especially work. I am working here in this country for 15 years. Since August, month of August, I think August 7, 2010, 2020, 2010. So now it's 2025. Yung mga alaga ko ngayon is matangkad pa sa akin, guys. Okay, o yan. Yan. Ikot tayo, ikot. Ayan. So, nagtagal ako doon sa ano, nagpadala kasi akong pera. So, nagtagal ako doon sa una kong pinuntahan sa Pacific East dahil ang haba ng pila. At nung nasa counter na ako, nagulat ako, guys, kasi bigla nilang binago yung transaction ng payment. May limitasyon na, may limitasyon, limitasyon. Okay? So, paalala ko lang sa inyo dito sa ano, dito sa Macau, binago na po ang kanilang charge. Pag nagpadala ka ng 5,000 and above or 3 or 4,000, kailangan ng I mean 4,000 Macau dollars, ay dalawang resibo na po yung babayaran mo. So 30 plus 30, 60 MOP. Oh my God, nagulat ako. Binawi ko yung pera ko, guys. Okay? So, pumunta ako doon sa kabila, sa Global Remit. Yun. Nagpadala ako. More than the amount I have mentioned right now. The amount is same, only $30, 30 Macau dollars. So, hindi ko rin sinabi doon sa kanila na ganun ang nangyari kung bakit ako lumipat for the first time. Kasi baka sundin nila. So, di ba? So, lahat ng mga kababayan ko na nandito sa Macau, Kung nagbago yung rate, yung charge doon na may limit na hanggang 3,500 or ano, hanggang 3,500 lang po yung ipapadala sa Pilipinas. Yun ang charge na yun is 30 MOP. Pag lumampas na po dyan is dalawang resibo na babayaran mo, meaning 30 plus 30 is 60 na po. So, lumipat ako doon sa Global Remit. Eh, medyo 770 na, hindi na siya 714, 70 na lang. So, okay lang at least, isang charge lang ang binabayaran ko, isang resibo lang. So, good time ng Pacific, ng ano, eh, totoo naman eh. Hindi sa ano ha, hindi sa gano'n naninira ako. Pinakita talaga sa akin na ano, na hanggang 3,500 lang yung 30 na charge na yan. So, syempre, lahat tayo eh, nagbabudget sa pera natin, ano, dahil sa hirap ng buhay. So, lumipat ako doon sa Global Remit for the first time at yun, nag-fill up ako doon ng, ano, kasi first time kong nag-fill up eh. So, ano, siguro doon ako, lilipat na ako. Wala pang mataas, well, hindi mahaba ang pila. So, may, ano, kaya na po ang akong i-share na sa lahat ng mga nandito sa bansang ito, sa Macau, eh, Global Remit na tayo. So, thank you and have a nice day. Bye!